Ulay!
Paglikod lagi mo, paglikod! Paglikod sa magtagay!
Dili ka.
Atong panahon nga nagpuyo pa ko sa ila ha.
Ah.
Si girl girl na makasabot tao.
Ha?
Si girl girl.
Girl, girl.
Dong may tulay, magstorya-storya may skin uya pa sa bay to ang tod nga. Buwag na sila. Kami nga po na. May best friend may girl girl.
Ah, best friend mo.
Antod nga ni balance sila ni nila Lola. Malayas ko ni Madam. Kay because di ba ako si mama na, sakit man na to, di ba? Kailangan po ko ni mama to. Una, sa na to, natapuan ko sa eskwelahan. Dapat ikaw mag eskwela. Uli na ko kay ako ba
Mag ni mama.
Ako ay matiman nito. Mag-ilo, magpakaon. Maskin kadlawon ta ko ti ako gyapon. Dapat alerto gyapon ko kay. Uy, mas si mama gud. Kailangan nito ba? Ay, kailangan si mama.
Ay, gawas na. Araw maway mo kaguol.
Ako na kung si Papa mobok di ko ganahan kay kuan maghilak-hilak sila.
Matakdan ka. Matakdan ka.
Muna ko magpalikon ko. Ah, kay ba mo kasawa galingon nga kanang wa ko'y pakin nila pagsauna.
Oh. Mga kani angkon ka.
Maski na tong sugod nga nasakit sila.
Abay na mag-okay ra.
Gidawat na nako nga mawa sila anytime. Hanggang nga tong nagkuha na sila nag kanang Na.
Bedridden.
Dito na nirealize nga dili pa na kaya.
Oo. Nagtuo ka kaya nimo di ay. Oo, kay pinanggara pa mo sa inyong mama.
Maputoy sa ano ni Mama T kay mura og gauna-una bitaw.
Pinanggara pa mo ka adyo ato, labi na ka spoiled ka. Unsa?
Ako may pinakapinangga ni Mama kay Dugay ba ako na manguran.
Oh, tanan gusto nimo. Correct.
Ako pinakapinangga.
Nya nagmahay ka ko kamo. Nya nangay kag pasaylo ah.
Ako nag pasaylo ni Mama.
Ato nagkuha na si Ja. Ah, very good.
Amo ara kay sila Papa ba.
Oh.
Kay ako sa una dawat man po na ugod nga. Anytime siya kuha na ni Lord. Ang walang kay
Nagmahay ka nga wahi na ka ni Atiman.
Kay dugay biya ko ni Dong sa babaw. Kay Uyo kay lang girl girl.
Bitaw. Murag nahog kag lihay atong time ah. Pero at least nangakapangay kag pasaylo niya nakatiman pug ka ni Ja.
Grabe to te. Mga pila pud ko kawan na to. Dapat mo sila isa na sa una-una maski pag mamanaw mga barkada ay mga classmate nga. Tan kanang laag ta ba ani nga na.